Yan guys. Kaya
Mo yung ko mo. Matan.
guys.
Putang ina mo eh. Paano no?
Ay ng manok. So yun, what's up guys?
Wala mo ah, kung ano yan ah.
Kaya papaula natin kung anong
Ay, naka-blind spot yung mata eh. Ay, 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 hindi. Babaliw ka na yata eh. Hindi. Masaya lang. <laughs> Git ng daliri. Git ng daliri.
ganito ka.
Hindi, ay, git ng daliri. Ay, pag, pakutiko mo. Pakuti, kutiko mo.
Ah, ulaan mo kung ano to.
Tag, matibay pa sa malupit. Kutiko mo, sige.
Kutikot mo.
Kutiko mo maong. Ibubulibol mo. Sige, pingerin mo. Pingerin mo ang pingerin. Sige.
<laughs>